Lahat tayo ay may mga multo. Hindi sila nakatira sa mga lumang bahay o sa madilim na daan, kundi sa loob natin, sa isip, sa alaala, sa puso. Ang multo ay maaaring mga takot na hindi natin kayang pangalanan, pangarap na iniwan sa gitna ng paglalakbay, mga salitang hindi nasabi o mga pagkakamaling pilit nating nililibing sa katahimikan. Ngunit marahil hindi sila dumadalaw para takutin tayo. Marahil paalala sila na may mga bagay na kailangang harapin. May mga sugat na dapat tanggapin at may mga pangarap na maaari pang buhayin.